What's up mga kapighters? Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel. Pasensya na, hindi tayo laging naka-upload sa ating YT channel dahil busy-busy tayo sa trabaho. For today's video mga kapighters, mag-update lang tayo sa ating pang-araw-araw na kabuhayan dito sa construction. Bali, malapit na namin natapos yung aming ginagawa dito. At akong ipapakita sa inyo at i-share ang aming ginagawa dito. Let's go! Yon mga kapighters, update tayo sa aming pang-araw-araw na pangkabuhayan dito sa construction. Kaya yun yung aming ginagawa. Nakabuhos na kami doon, yung banda. At sa ngayon, yung activity namin, formworks activity. Nagpuporma kami ng mga wall, columns, beams. Mula doon hanggang dito, yun yung pinupormahan namin para makabuhos na tayo mamaya. At time check, alauna. Balikan sa trabaho, alauna. At check tayo sa temperatura sa ating panahon karon. Weather condition natin, maganda yung condition sa ating panahon ngayon. Kaso lang, masyadong mainit. Walang ulan pero mas mainit masyado dahil yung temperatura namin dito 33 degrees Celsius yung init sa ating panahon ngayon. Ayan. Yan, i-share ko sa inyo at pakita ko sa inyo yung aming ginagawa. Ito pala yung ginagawa namin mga kapighters. Batching plant yan. Mula doon, ang laki pala dito. Mula doon sa poste hanggang dito, 50 meters yan. Tapos yung lapad nito is 15 meters. Ibali, 50 meters by 15 meters yung laki sa aming ginagawa dito. At yung height naman nito, kasi hanggang doon lang yan sa ating roof beam. Mula dito sa ating zero elevation hanggang doon sa top sa ating roof beam is 12.3 meters. Okay, pakita ko sa inyo yung ating drawing dito, plano sa ating ginagawa. Kibali, ito pa lang aming natapos mula dito. Ito na poste, tatlo. Itong tatlong poste, yun lang yung nabubuhusan pa namin. Yung natapos na namin hanggang roof beam. Kung makita natin sa actual, you know. Ayun, yun yung sa actual natin. Yan. Kibali ito yun. Yan, sa dalawa, tatlo. May apat pa kaming bubuhusan dito. Diba, apat na expand pa ang aming babanatan ngayon. At ito wala pa yan. Ito naman, yun, hinuhukay na namin.
Ibali ito yun. May 12 na column pa tayo dito. At ito naman yung magkatabi na dalawang poste. Tapos may columns tayong magkatabi. Piniprekas namin yan. Yun yung precast ay. Yun o. Yan. Piniprekas namin yung pundasyon namin doon. Para pagbutas namin dyan, kasi dyan yan natin nilagay. Ihulog na lang natin doon. Tapos i-aalay na lang natin. At ito naman, hinuhukay pa namin to na area dito. Yun yung aming layout yan. Yung may bako. Yun yung ating hukay. Kibali ano yan, mula dito hanggang diyan, 22 meters pa yan. 22 meters. Malaki-laki pa itong gagawin namin dito banda mga kapighters. Papunta yan doon, no? So, nandito tayo sa taas mga kapighters. Kibali ito yung ating activity ngayon. Formworks tayo sa mga wall at sa beams at asiroho sa mga columns. Yan, asiroho na to. Yan, ito yung wall na ating pinupormahan. Yan. Bali, pag matapos natin pamorma to, bubuhusan na natin. Ang load nito is 46 cubic meters lahat. Hanggang doon. Ito yung ating mga kasamahan. Sinitsik natin dito ang mga kabilya kung tama ba ang pagkalagay ng mga extra bar dito at natlagay ba nila lahat yung mga kabilya. Ito yung beam natin, 30 by 50 itong ating beam. Yan, ganito lang paglagay mga kapighters sa ating mga kabilyada sa beam. Ibali ito yung pinupormahan nating wall. Ang laki nito is 0.25 meters, 25 cm. Ayan, yung gamit namin dito na kabilya is 20 mm na kabilya. Yung horizontal at ang ating vertical. Yung ating column hanggang dyan lang yan. Di katulad dito sa gilid, diretso yan doon sa rock beam. Yung sa gitna natin na columns, putol na yan. Hanggang dito lang sa mid beam niya. Ito yung kanyang mid beam.
Sa pagpuporma natin, hindi natin kalimutan maglagay ng tangsi para ang ating porma tuwid. Tulad nito. At dito rin sa ating tangsi, magkuha tayo sa align, may spacer tayo. Kabilya lang yung spacer na ginapagamit ko dito. Yan, kibali ito na lang aming pupormahan at saka dito. Saka yung ating mid-beam. Ang iba naman dito, nag-ipit na. Lagay ng tie rod at double pipe. Yan sa ating mga beam. Dahil mainit, magpandong tayo ng blue sack para hindi diretso yung init sa ating katawan dahil ang init masyadong mainit. Ito pang beam, ito na lang ang pupormahan natin. Kunting kaalaman lang, pag maglagay tayo ng siding sa beam, kailangan 52 yung ating ilagay na porma para makapako tayo doon sa bottom at mag-guide tayo ng 50 rin. Kailangan yung siding natin 52. Yung laki sa ating phenolic board na tatabasin. Yan, yung pinapako, guide yan. Para dyan na sumabit ang ating siding sa pako. Sumabit doon sa ating bottom forma. Ayan. Yun na yun. Idikit. Hala. Idikit na nga to dong. Dito na area mga fighters sa ating beam, may ipit na yan. Tie rod yung gamit natin. Yan. Double pipe, tie rod. Yung ginagawa ko dito para makasave tayo sa mga full thread rod, dinugtungan ko ng kabilya para makasave tayo. Itong kabilya na to is scrap na lang to. Mga sobra-sobra ba. Ginawa ko, dinugtungan ng full thread rod para makasave tayo. Lagyan lang ng stopper sa pinakadulo niya. Tulad nito, no? Stopper. And sa wall naman, ginamit namin dyan, tie wire lang. Yung panghigpit. Tinatalian lang ng tie wire yung kibali double pipe natin.
Yan. Talian lang natin ng alambre. Tapos higpitan. Yun, matibay yan mga ka-fighters na pang-ipit, panghigpit, pangtali. Tapos apat para mas matibay siya dahil yung wall natin 25 cm yun, yung kapal. Tapos yung taas niya, 0 na lang yan, 1.9 na lang yun. Yan, ito yung aming bubuhusan. Mula dyan hanggang doon yan. Kita ko sa inyo yung ating area na bubuhusan sa sunod araw or baka bukas, madala to bukas. Dahil kaunti na lang, maliit na lang yung aming pupurmahan dito. Kung dito naman tayo sa likod na parte sa ating ginagawang building, ito yung makita natin. Ayan. Sa likod na banda to mga ka-fighters. Yung gamit pala naming scaffold is standard. Mga standard na special scaffold. Pero dito, GI pipe lang kasi hindi pa yan dumating. Paggawa namin dito, hindi pa dumating yung mga special scaffold. Sa lapad naman nating building mga ka-fighters, ito yan. Hanggang yun. Yun yung 15 meters. Ayan. May poste pa tayo dyan, apat. Yung may puntos na may caution tape. Yun yung poste natin hanggang doon. At saka dito. Yan, may apat pa tayong poste dito. Para yan sa tower. Sa paglagyan ng mga silo. Silo. Punta yan doon. Yan. Hinuhukay na namin. Hinuhukay na sa backhoe yung pag-installa natin ng foundation. Ibali ito yung hinuhukay sa backhoe mga ka-fighters. Ito na area. May 12 pa na columns na itatayo natin dyan. Ito namang dalawa, nandyan yan, oh. Yan, dyan.
So mga ka-fighters, yan. Masyadong mainit mga ka-fighters. Okay. Hanggang dito lang muna yung aking video. Bali, thank you for watching at follow for more, subscribe for more sa aking YouTube channel at sa aking FB page, FB account, Lando Rosel Vlog, Lando Rosel Vlog. Paki-follow naman. At salamat. Bye bye. God bless.